Hello mga kasari, good morning.
Puro ni
Have a blessed Sunday sa lahat. Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay, mga kasari kong mga tatay. Happy Father's Day. And mga sisi ko, kagagaling lang namin sa simbahan. Time check is 7:48. Pumunta pa kami sa market, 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 market. <laughs> Bumili kami ng gulay kasi si Kuya Dave ngayon ay magluto ng, kasi maglutoon gani?
Kare kara.
Kare-kare, beef kare-kare, yun yung ano namin ngayon, lunch. Tapos kasama namin si Kring, ayun, kumakain na siya. Yan mga sisi ko.
Lunch na dahil ni lunch.
So, ngayon ay Sunday, tapos maulan dito sa amin. Mamaya, pagdating namin sa bahay, magluto si Kuya Dave, tapos si Ate Rose ninyo. Magkape muna, pagkatapos magkape ay tulog ulit ako.
Rice.
<laughs> Balik ako sa pagtulog mga sisi ko. Maya na kami mag-open ni Kuya Dave, mga alas 2 sa hapon. Or titingnan lang namin kung mag-open ba si Kuya Dave mamaya.
Ako, wala ka
So keep on watching mamaya pag kain na kami. I-share ko sa inyo yung niluto ni Kuya Dave na ulam. And tingnan na natin kung makapunta pa kami sa tindahan mamaya.
Live ko karon.
Keep on watching mga sisi ko.
Parang live.
Have a blessed Sunday! Hello mga sisi ko! Dito na kami sa bahay. Ang ingay namin. Grabe ang mga aso. Si Maki at si Popoy. Nagkakagulo kami dito. Wala pa. Magsaing pa ako. Wait lang. <laughs> Timpla muna tayo ng kape mga sisi ko bago ako bumalik sa higaan. Kasi mag-i-8 pa lang. Tapos maulan, malamig ang panahon. Magkape muna ako saglit. Tapos Kuya Dave, tulad ng nasabi ko kanina sa inyo is magluto muna siya. Papakita ko sa inyo yung binili namin kakanin. Yung fresh lumpia pala ay kinain na ni Kring. Yan, dalawa, inubos niya. Wait lang, kunin ko yung mainit na tubig. Tapos ito pala, oh, anong tawag daw nito kanina? Yan. Bumili lang ako ng dalawa kasi gusto kong tikman lang muna. Ito, yan. Wait lang, Kuya Dave. Kunin ko muna yung mainit na tubig.
Ang susi niya ako tayo.
Ang? Susi? Susi? Susi ng tindahan.
Baw.
Anong kunin mo doon?
Bre ako natin.
Ah, may kunin ka. Tapos, Kring! Kutsinta, ayaw mo? Maya lang. Yan mga sis. Kutsinta. Tapos, ang gusto ko kasi sa kutsinta is yung nyog talaga. Ito yung original. Kutsinta na nyog. Hindi ko gusto masyado yung cheese lang yung nilagay sa taas. Gusto ko itong nyog talaga na fresh. Ganyan, di ba? Try natin.
Sarap maligo sa dagat ngayon kasi walang init. Yung iba is naliligo ngayon sa dagat. Kita nyo ba? Sarap. Gusto ko talaga lubi. Nak, oh, sarap. Tapos with kape. Mainit na kape, mga sisi ko. Try natin itong ano nila. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ano siya, yung malagkit pa rin. Yung malagkit na binalot ng parang suman siya. Try natin ito. Kung anong lasa. Parang suman pa rin siya mga sisi, matabang. <laughs> Kailangan siya isawsaw sa sugar. Try kong matulog muna. Kuya Dave doon, nagluluto ng Maki! I-open mo yung ano doon, no? Kita yung labahin. Close mo yan. Ikaw talaga, ha? Ayan mga sisi ko, nakapagsaing na tayo. Ayan, tapos ito yung ulam nila Maki at Pupoy galing sa freezer. Ayan, nilabas ko na, tapos initin ko ito mamaya. Ito ay yung chicken at saka atay. Tapos si Kuya Dave, Maki!
May maki.
Tingnan natin si Kuya Dave dito. Ayan, naghahanda na ng lulutuin niyang matigas pa. Medyo matigas pa man lagi ito. Eh?
Tigas na lang sa ice.
Kare-kare. Ano ng baka ganit ni siya? Kanang balat ng baka.
Balat. Balat kayo.
Ahos, sibuyas, pichay, talong, tapos, uy, saan na yung ano mo? Meron pa pala siyang niluto na ano doon mga sisi ko. Yung pinakuluan na, ano ng saging yun? Yung puso ng saging.
Puso ng saging.
Yan, nagito si Kuya Dave ng bawang. Uy, wala kang damit. Matalsikan ka ng mantika. Tapos, sibuyas.
Okay.
Tapos mayroon kaming peanut butter dito na matamis. <laughs> Yan. Tapos, palambutin mo konti yan.
Lambot din ito.
Parang ano, ano na, diretso. Yan. Palambutin mo muna yan. So, yan mga sisi ko. Luto na yung beef kare-kare ni Kuya Dave. Ayan, ang sarap mga sis ko. Kain tayo. Lipat natin ito dito sa lagayan. Ayan, pasok natin sa bahay. Kasi nagaulan dito sa labas, baka matalsikan ng tubig. And magluto pala ako ng ginisang alamang. Ayan, tapos si Kuya Dave, maya na kami kain pag uwi niya. Nagbike pa siya mga sisi ko. So, ilipat ko muna ito. And pagdating ni Kuya Dave, samahan niyo kaming kumain ng kare-karing baka. Ayan, sarap niyan mga sis. Dali dito. Saan si Papa? Saan? Saan? Saan talaga si Papa? O, saan? Papa? Ano si Papa? Oh, hanapin si Papa, hanapin. Papa? Saan man ikaw, Papa? Hanap ikaw, makmak, Papa. Kanina pa to dito. Abang-abang, Papa. Oh, saan? Ayun, wala man si Papa. Dito to si Popoy. Wala, Papa, bebe? Hanap ninyo si Papa? Wala si Papa. Maki, asan si Papa, Maki? Ako, kawawa, bebe. Wala si Papa. Gwapo, gwapo. Uy, uy. Ay, wala man si Papa. Wala pa si Papa? Paano yan? Wala pa man, oh. Wala pa man. Ayan, wala pa si Papa namin. Si Popoy din, oh. Akyat ikaw, Poy? Akyat ikaw? Uy. Wala pa, Mak. Makmak, wala pa si Papa, Makmak. Maki. Uy. Wala pa si Papa lang lang. Hanap mo talaga si Papa. Kanina ka pa dyan. Papa, wala. Papa, Papa, Papa. Wala! Kanina ka pa, Papa, ha? Ginahintay ka namin, ha? Ikaw, ah, ikaw, Papa. Tagal mo. <laughs> Si Kuya Dave. Uy, galing nagbike si Kuya Dave. Hindi pa kami nakakain, mga sisi. Di ba? So, yan ang mga sis. Kain na tayo. Kararating lang ni Kuya Dave. Galing nagbike. Kanina nakita naman ninyo si Maki naghintay sa kanya, di ba? So, si Kuya Dave nauna nang kumain. Gutom na siguro siya. So, ngayon, tayo na naman ang kakain. Ayan, sabayan nyo ako mga sisi. Tapos ito yung niluto ko kanina, di ba? Bagoong, kunti na lang natira. Grabe ni Kuya Dave kumain, no? Halos maubos na. Tapos, Charan! Ang sarap ng niluto ni Kuya Dave na kare-karing baka. Ayan. Alam nyo ba mga sisi, last week, di ba, graduation ni Kring, nag-order kami ng kare-karing ganito, baka. Ayan. Same pa rin, balat lang ng baka. So, ang price doon sa restaurant is nasa 680, magsi 700 na siya. Tapos, ilang piraso lang ang laman. Tapos ito, oh, itong nabili ni Kuya Dave ay siguro nasa 200 plus lang. Kasi mura lang naman yung balat ng karneng baka. Tapos yung mga gulay-gulay. So nasa 200 lang. Ang laki pa ng lalagyan mga sisi. Punong-puno to. Maraming laman oh. Yan. Maraming laman yan. Malalapad. Yan oh. Malalapad yan. Ang daming laman yan. Kain tayo mga sisi ko. Ayan, ito yung handa namin ngayon sa Father's Day. Kapag linggo kasi mga sisi ko, nasanayan na namin na mag-isip kami kung ano yung masarap na ulam na lutuin ni Kuya Dave. Last Sunday, ang niluto namin is yung crispy pata. So instead na kakain kami sa restaurant, magluto na lang kami ng ulam. Kasi si Kuya Dave ay masarap naman magluto. In fairness, shout out sa iyo Kuya Dave, happy Father's Day. So masarap naman siyang magluto. So magluto lang kami dito sa bahay. Aside sa nakakatipid pa kami, marami pa yung maluto namin sa halagang sulit lang, hindi masyadong mahal. Tapos marami, marami ang maluto ni Kuya Dave. Tapos, yun na nga kanina, nagkape. Tapos meron din kaming, yan, bayabas. Okay, so kain na tayo mga sisi dahil gutom na ako. Tapos sabi ko kay Kuya Dave, yung kanyang kare-kare ay hindi niya lang masyadong, yung malambot talaga masyado. Ayoko na parang nilugaw na. Gusto ko na meron pa akong makagat. Tulad nito ah. May makagat pa tayo. Ayoko yung sobrang lambot talaga. Masarap kapag meron pa tayong ano. Sarap ng lutong ulam ni Kuya Dave. Ayan. Okay, so mga sisi, maraming maraming salamat. Have a blessed Sunday. At hanggang dito na lang siguro yung vlog natin dahil ako'y kakain pa. Bye for now. See you next vlogs. Love you mga sisi ko.